Para sa lahat ng mga kabataan na nag-aaral, mag-aral kayo ng mabuti. Mag-aral kayo ng matino. Iwasan ninyo yung mga bisyo, pagbabarkada, yung mga paglalandi. Ha? Isipin ninyo, hindi lahat ng mga kabataan na tulad nyo ay mayroong opportunity na makapag-aral. Yung iba nga dyan ay gustong-gustong mag-aral. Kaya lang hindi nakakapag-aral dahil walang sumusuporta sa kanila. Dahil sa sobrang hirap ng buhay. Yung iba naman, wala talaga, iniwan talaga ng kanilang mga magulang. Hanggat merong tao na sinusuportahan kayo para kayo makapag-aral, huwag niyong sayangin yan. Lagi niyong isipin, nasa huli ang pagsisisi. Kapag hindi kayo nag-aral ng mabuti, hindi kayo makapagtapos, dahil nakabuntis kayo or nabuntis kayo, anong mangyayari? Diba? Babalik at babalik rin kayo sa inyong mga magulang. Dahil hindi nyo pa kaya ang responsibilidad na maging isa ring magulang. Isipin nyo kung gaano ngayon kamahal yung bigas, yung gatas, yung diaper, lahat ng mga kailangan ng isang baby. Ha? Kaya bago kayo lumandi, bago kayo gumawa ng bagay na pagdating ng araw pagsisisihan nyo, pag-isipan nyo muna. Kaya pagbutihin nyo yung pag-aaral ninyo. Alam nyo kung bakit? Para masuklian ninyo yung hirap at pagod ng inyong mga magulang. Alam ko marami sa atin, lalo na ito sa Pilipinas, halos karamihan mga mahihirap. Pero bakit kahit mahirap, pinapag-aral tayo ng ating mga magulang? Alam niyo kung bakit? Kasi ayaw nila na maranasan natin yung hirap na naranasan nila. Kapag kayo nag-aaral, iwasan niyo yung pagbabarkada. Ha? Yung mga barkadang B I, mga bad influence na tinutulak kayo sa kapahamakan, tinuturuan kayo para magbisyo, tinuturuan kayo para gumawa ng masama. Iwasan nyo rin yung mga gawain na nakakasira sa inyong pag-aaral. Tulad ng ano, sobrang paglalaro ng mga mobile games. Na halos buong oras mo, doon mo na ginugugol, na hindi ka na nga makatingin sa iyong mga aralin. Hmm? Tapos, iwasan niyo yung bisyo. Sigarilyo, alak, drugs, kung ano pa man yung nakakasira sa inyo. Iwasan niyo yan. Walang magandang maidudulot yan sa iyo.